Sandali lang daw po ha.
Ano ba yan? Sa bahay yan, okay. Opisina yan. Ano naman yan? Opisina.
Ay, hindi po, bahay lang. Sandali lang po ha. Sandali lang daw po. Taga saan po kayo, nanay?
<laughs>
Taga saan po kayo?
Taal.
Taga saan po kayo?
Taga-Taal.
Ah, Taal? Layo ah.
Ako'y pumunta din kay doon, kay Ronald Dimano. Ay, wala si Ronald Dimano.
Ah, ay,
Sige po.
May pinuntahan lang.
ah.
Thank you, thank you, Bunso. Lord, salamat. God bless you sa inyong mga anak ko.
Sige po.
Pagpalain ng Panginoon.
Ingat po kayo sa ano, daan.
Ay, wala si Ronald.
Sino po? Si?
Si Ronald Dimano doon.
Ah.
Kaya wala rin siya. Ay, salamat sa kabaitan mo.
Sige po, ingat po, ingat po.
God bless you, anak.
Ingat po.
Anak, salamat sa inyo.
Ah.
God bless you sa inyo, anak ko.
Ah.
Pagpalain din ng Panginoon. Pagpalain ng manalo sa kabaitan. Salamat ito sa kabaitan mo.
Sige po, ingat po dyan sa daan.